Panalangin para sa kapayapaan ng puso. Panginoong Diyos, kami humaharap sa inyo sa aming simpleng panalangin para sa kapayapaan ng aming mga puso. Sa kabila ng maraming pagsubok ng buhay, kami umaasa sa inyong biyaya upang magkaroon ng tahimik at mapayapang puso. Tulungan niyo po kami na malampasan ang mga problema at bigyan kami ng kapayapaan na nagmumula sa inyo. Ama, kami po ay humihiling ng kapayapaan para sa aming sarili at sa aming mga kapwa. Itinataguyod namin ang pagkakaroon ng malasakit at pag-unawa sa isa't isa. Tulungan niyo po kami na magkaroon ng oportunidad na mapigilan ang mga hidwaan at puot sa aming mga relasyon. Sa inyong pag-aalaga, nawa ay maging instrumento kami ng pagkakasundo at pagmamahalan. Hindi lamang para sa aming sarili, Panginoon, kami humihiling din ng kapayapaan para sa buong mundo. Ang mga hidwaan at gulo sa iba't ibang sulok ng daigdig ay nagdudulot ng pangamba sa puso ng marami. Kami po ay nananampalataya na sa inyong awa at pag-ibig, maaaring magkaroon ng kapayapaan sa lahat ng bansa at tao. Nawa ay magbigay inspirasyon sa amin upang maging bahagi ng solusyon at palakasin ang kapayapaan. Mahabaging Diyos, kami ay nananampalataya na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa loob at nagmamana mula sa pag-unawa at pagpapatawad. Kaya naman, kami po ay humihiling na palawakin ang aming mga puso para sa pagmamahal at pagpapatawad. Gabayan niyo po kami sa pagtutuwid ng aming mga pagkukulang at pagkakamali at naway maging instrumento kami ng pag-aambag sa kapayapaan ng puso ng iba. Sa inyong pangalang banal, aming idinadalangin ang kapayapaan ng aming mga puso. Naway maging tanglaw kami ng pag-asa at pagmamahal sa bawat araw. Hinihiling namin ang inyong patnubay at pagpapala sa aming mga pagkilos tungo sa kapayapaan. Amen.